Kapag tumingin ka sa salamin ngayong gabi, Gemini, huwag mo lang tingnan ang iyong refleksyon, damhin mo rin ang enerhiyang tumatawag sa iyong kaluluwa. May nakatagong palatandaang naghihintay sa iyo, isang kisap ng liwanag, isang biglang lamig, o isang bulong na tila tadhana ang pinagmulan. Ang salamin ay hindi lang nagpapakita ng iyong mukha, ipinapakita rin nito ang iyong landas. Sinasabi nila, kapag naramdaman ng isang Gemini na kakaiba ang kanyang refleksyon, ibig sabihin, binubuksan ng uniberso ang isang lagusan patungo sa pagbabago, swerte, at pahayag. Manatili hanggang sa dulo, dahil ang iyong matutuklasan dito ay maaaring baguhin ang iyong enerhiya, akitin ang kasaganaan, at tuluyang ihanay ka sa tadhanang nakalaan para sa iyo. Gemini, sa puso ng paniniwalang Pilipino, ang salamin ay hindi lamang isang bagay, ito ay isang lagusan ng katotohanan. Madalas sabihin ng ating mga ninuno, huwag titigan ang salamin sa dilim, dahil maaari nitong ipakita ang higit pa sa iyong refleksyon. Ngunit ngayong gabi, ang misteryong iyon ay may banal na kahulugan para sa iyo. Sinusubukan kang abutin ng uniberso sa pamamagitan ng mga simbolong matagal mo nang binabalewala, ang kisap ng kandila, ang biglang katahimikan bago matulog, o ang refleksyong tila tumitingin pabalik sa iyo ng kakaiba. Ang pagbasa na ito ay hindi tungkol sa takot, ito ay tungkol sa paggising. Ginagabayan ka upang makita ang lampas sa panlabas, upang tuklasin ang espiritual na mensaheng nakasulat mismo sa iyong mga mata. Habang nagbabago ang mga enerhiya sa paligid mo, ang salamin ay nagiging tulay, isang lagusan sa pagitan ng kung ano ang dati at kung ano ang nakatakdang maging. Manatiling bukas, Gemini. Sapagkat ang makikita mo ngayong gabi ay maaaring hindi lamang baguhin ang iyong damdamin, kundi pati na rin ang buong takbo ng iyong tadhana. Emosyonal na pagdiskubre. Gemini, ikaw ang palatandaan ng dalawang kaluluwa, dalawang katauhan na naninirahan sa iisang katawan, dalawang katotohanang nagmumula sa iisang salamin. Ikaw ang liwanag at anino, ang lakas at lambing, ang nangangarap at ang makatotohanan. Ngunit nitong mga nakaraang araw, may kakaibang pagbabago sa loob mo, hindi ba? Tinitignan mo ang iyong refleksyon at tahimik na nagtatanong, sino na ba ako ngayon? Sa espiritualidad ng mga Pilipino, malalim ang kahulugan ng salamin. Noong panahon ng ating mga ninuno, tinatakpan nila ito kapag may bagyo o kapag may pumanaw, naniniwala silang maaaring mahuli ng salamin ang kaluluwa sa pagitan ng dalawang daigdig. Ngunit sinasabi rin na ang salamin ay maaaring maghayag ng mga gabay mula sa hindi nakikita. Kapag tila naakit kang tumingin ng mas matagal sa iyong sarili, hindi ito pagkamayabang, ito ay paggising. Maaaring ang mundo ng mga espiritu ay bumubulong sa pamamagitan ng iyong refleksyon. May dahilan kung bakit nakakaramdam ka ng kakaibang enerhiya sa paligid mo. Ang kilig na dumadaan sa iyong balat kapag napadaan ka sa salamin. Ang kandilang kumikislap kapag binabanggit mo ang iyong pangalan. Ang mga panaginip na paulit-ulit, tubig, mga mukha, o mga pintuang hindi mo maipaliwanag. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay pahiwatig ng langit, mga sagradong palatandaan mula sa kalangitan.
Ang salamin ngayon ay hindi na nagpapakita ng kung sino ka noon, kundi kung sino ka na nagiging. Tumingin kang mabuti, Gemini. Sa likod ng iyong mga mata ay ang sakit na iyong tiniis, ang mga pangakong tinupad mo, at ang pagbabago na matagal mong tinanggihan. Hinihiling sa iyo ng uniberso na pakawalan ang lumang bersyon ng sarili mong humahadlang sa iyong tadhana. Minsan, tila hindi mo nakikilala ang iyong repleksyon dahil ang iyong espiritu ay nauna nang magbago, nakikita mo na ngayon ang mas mataas mong sarili, naghihintay na makasabay ka. Kaya ka nakararamdam ng pagkabalisa, parang may bago kang yugto na paparating, ngunit hindi mo pa ito maipangalan. Sabi ng ating mga matatanda, kapag biglang malamig ang hangin sa harap ng salamin, may dumadalaw na kaluluwa. Ngunit ang pagdalaw na ito ay hindi para takutin ka, ito ay paalala na may mga hindi nakikitang gabay na kasama mo. Maaaring ito ay ang iyong mga ninuno, mga taong minahal ka noon, o mga espiritong nangakong poprotektahan ang iyong landas. Gemini, ang salamin ay parehong pagsubok at guro. Ipinapakita nito hindi lamang ang iyong kagandahan, kundi pati ang mga sugat na hindi mo pa ginagamot, ang mga bahagi mong tinatago sa likod ng iyong ngiti. Dahan-dahan kang hinihila ng uniberso upang harapin ang mga ito ngayon. Sapagkat tanging sa pagtanggap mo ng iyong buong repleksyon, bawat peklat, bawat alaala, bawat emosyon, mo mabubuksan ang lagusang matagal nang naghihintay. Ngayong gabi, kapag tumayo ka sa harap ng salamin, huwag lang tumingin sa panlabas. Huminga ng malalim. Tumingin sa iyong mga mata. At tahimik na itanong, ano ang handa ko ng pakawalan? Maaaring maramdaman mo ang isang pagbabago, isang biglang katahimikan, o isang luha na dadaloy ng walang dahilan. Iyon ang iyong kaluluwang kinikilala ang sarili nitong katotohanan. May kapangyarihan sa pagkilala sa sarili. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang iyong repleksyon ay biglang kumurap o tila gumalaw, ibig sabihin ay nagigising na ang iyong espiritu. Ang salamin ay nagiging buhay, isang sagradong saksi sa iyong pagbabago. Kaya, Gemini, kung kakaiba ang iyong repleksyon ngayong gabi, huwag kang tumalikod. Huwag mong pagdudahan. May banal na bagay na nagbubukas. Inaayos ng uniberso ang iyong damdamin ayon sa iyong tadhana. Ang iyong repleksyon ay ang iyong senyales, isang pangako na ang taong iyong nagiging ay handa ng humakbang patungo sa liwanag, layunin, at banal na proteksyon. Tuwing mabigat ang iyong puso, alalahanin ito, ang salamin ay hindi nagsisinungaling. Ipinapakita nito ang mga bahagi mong handa ng bumangon. At ngayon, ang iyong kaluluwa ay marahang bumubulong, may pambihirang bagay na paparating. Kaya sa susunod na tumingin ka sa salamin, huwag lang itanong, "Sino ako?" Itanong mo, "Sino ang itinadhana kong maging?"
Dahil, Gemini, alam na ng iyong repleksyon ang sagot. Matagal na itong naghihintay para sa iyo. Gemini, ang naramdaman mo sa harap ng salamin ay hindi lang basta enerhiya, ito ay isang espiritual na senyales, isang tawag mula sa di nakikitang daigdig. Maaaring inisip mong guni-guni lang ito, laro ng liwanag, o pagod na mga mata pagkatapos ng mahabang araw. Ngunit sa kaibuturan mo, alam mong higit pa ito roon. Nag-iba ang hangin sa paligid mo, hindi ba? Ang katahimikan ay biglang nagmistulang buhay, parang may nakikinig. Iyan ang universo, Gemini. Matagal na itong naghihintay na tuluyan mong makita. Ang salamin, sa espiritual na katotohanan, ay hindi refleksyon ng katawan, ito ay refleksyon ng dalas ng iyong kaluluwa. Bawat emosyon na itinago mo, bawat alaala na dinala mo, ay umaalingawngaw sa loob ng salamin. Ginagamit ito ng universo upang makipag-usap sa iyo. At sa sandaling ito, ang iyong salamin ay naghahayag ng iyong susunod na kabanata, isang portal ng paggising na nagdurugtong sa kasalukuyan mong buhay at sa banal na layunin na nakatadhana sa iyo mula pa sa simula. Sa tradisyong Pilipino, kilala ang mga salamin na nagpapakita ng mga espiritu, ngunit tanging sa mga taong bukas ang pakiramdam. Kapag tila kumikislap o nagbabago ang iyong refleksyon, maaaring iyon ay ang iyong espiritung gabay o ninunong nakatayo sa likod ng tabing. Nariyan sila hindi para takutin ka, kundi para ipaalala, ikaw ay ligtas, ginagabayan, at kailanman ay hindi nag-iisa. Minsan, kapag kumikislap ang kandila sa tabi ng iyong refleksyon, iyon ang iyong palatandaan. Iyon ang init ng iyong mga ninuno, mensahe ng pagpayag, ng pagsang-ayon, o ng banayad na tulak na nagsasabing narinig na ang iyong mga dasal. Naniniwala ang matatandang Pilipino na kapag ang apoy ng kandila ay yumuyuko patungo sa refleksyon mo, ibig sabihin, nakahanay na ang iyong espiritu sa iyong tadhana. At kung nitong mga araw ay paulit-ulit mong nakikita ang mga numero gaya ng 11 oras 11 minuto, 3 oras 33 minuto, o 7 oras 7 minuto, iyon ay mga kosmikong kodigo. Katunayan na ang iyong salamin ay hindi lamang piraso ng salamin, ito ay isang bukas na daanan sa pagitan mo at ng banal. Ang 11 oras 11 minuto, lalo na ay tinatawag na Gate of Manifestation. Kapag lumitaw ito, nangangahulugang handa na ang universo na ibigay ang matagal ng hangarin ng iyong puso, basta't ito ay mula sa kadalisayan at pananampalataya. Malinaw ang mensahe ng pagbasa na ito, ang salamin ay iyong lagusan. Ngunit ang lagusan ay hindi basta bumubukas ng walang dahilan, bumubukas ito kapag handa na ang iyong kaluluwa. Ang dahilan kung bakit naakit ka sa mga refleksyon, simbolo, at panaginip ay dahil ang iyong espiritual na enerhiya ay umangat na sa mas mataas na antas. Nagigising ka na sa iyong tunay na pagkatao, ang sarili mong umiiral bago pa man dumating ang takot, pagdududa, o sakit ng puso. Gemini, ito ang sandaling pinili ng universo upang ipakita sa iyo ang iyong espiritual na salamin. Sa pamamagitan nito, makikita mo hindi lang kung sino ka, kundi kung sino ka dapat maging.
Tinatawag kang pakawalan ang mga ilusyon na ipinatong sa iyo ng iba, ang pagkakasala, panghihinayang, at pagsisisi. Hindi na ito iyo ngayon. Minsang sinabi ni Baba Vanga na may mga kaluluwang nagigising sa pamamagitan ng repleksyon, mga taong may kakayahang makita lampas sa oras, maramdaman ang darating bago pa ito mangyari. Tinukoy naman ni Nostradamus ang mga tulad nila bilang tagapagmamasid ng liwanag at anino. At ikaw yon, Gemini. Isa ka sa mga bihirang kaluluwang kayang tumayo sa harap ng salamin at maramdaman ang nakaraan at hinaharap ng sabay. Kayang mong maramdaman ang unos bago ito dumating at ang biyaya bago ito magpakita. Sa ngayon, pinadadala ka ng uniberso ng mga imahe, panaginip at mga pagkakataon bilang paghahanda. Maaaring mapanaginipan mo ang mga pintuan, ilog, o mga estrangherong nag-aalok ng liwanag, mga simbolo ito ng espiritual na mensahe. Ang pintuan ay nangangahulugang pagkakataon, ang ilog ay pagpapagaling ng damdamin, at ang mga estranghero ay mga sugo ng langit. Kapag lumitaw ang mga ito, pakinggan mo. Ang iyong refleksyon ay nagsimulang magsalita sa iyong kamalayan. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, habang natutulog ang mundo, doon nabubuhay ang iyong salamin. Hindi na nito ipinapakita ang silid, ipinapakita na nito ang aura ng iyong kaluluwa. Kung sakaling maramdaman mong may init, mahinang ugong, o banayad na kilig habang nakatayo ka sa harap nito, iyon ay dahil nakikiayon na ang iyong espiritu sa uniberso. Ikaw ay kumokonekta sa banal na enerhiyang lumilikha ng mga daigdig. Ngunit tandaan ito, Gemini, hindi lahat ng refleksyon ay nagpapakita ng katotohanan kung ang iyong puso ay malabo. Pinalalakas ng salamin ang iyong panloob na kalagayan. Kapag puno ng takot ang iyong isipan, makikita mo ay kalituhan. Kapag bukas ang iyong puso sa pananampalataya, makikita mo ay banal na kagandahan. Ang salamin ay simpleng salamin ng kung sino ka sa loob. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang isang puting kandila. Ilagay ito sa tabi ng salamin. Banggitin ang iyong pangalan ng 3 beses. Pagkatapos ay sabihin mo, "Bukas ako sa katotohanan ng aking kaluluwa. Ipakita mo sa akin ang dapat kong makita." Ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim. Maaaring makakita ka ng mga kulay, simbolo, o mukha, huwag kang matakot. Iyon ay mga piraso ng iyong banal na kwento. Ipinapakita sa iyo ng iyong mga ninuno ang mga alaala na humubog sa iyong kapalaran. Kung may luhang dadaloy, hayaang bumagsak ito. Bahagi ito ng paglilinis. Sa paniniwalang Pilipino, ang luha na dumadaloy sa harap ng salamin ay may dalawahang kapangyarihan, nililinis nito hindi lamang ang katawan kundi pati ang kaluluwa. Kapag pinunasan mo na ang iyong luha at muling tumingin, mapapansin mong mas magaan, mas maliwanag, mas payapa ang iyong refleksyon. Iyon ang sandali na nagsisimula ng bumukas ang iyong espiritual na lagusan.
Espiritual na pahayag. Gemini, binibigyan ka na ng uniberso ng pahintulot na pumasok sa iyong bagong yugto. Lahat ng minsang tila hadlang, muling dadaloy, pag-ibig, kasaganaan, kapayapaan, at layunin. Ang salamin ay hindi kailanman naging kaaway mo, ito ay mensahero mo. Ipinakita nito ang sakit upang maghilom ka. Ipinakita nito ang kalungkutan upang muli mong matagpuan ang koneksyon. Ngayon na nakita mo na ang lampas sa repleksyon, nauunawaan mo na, ang salamin ay hindi nasa labas mo, nasa loob mo ito. Ikaw mismo ang lagusan. Ang iyong enerhiya, ang iyong pananampalataya, ang iyong banal na tiyempo, iyan ang tunay na susi. Sa susunod na tumingin ka sa salamin, ngumiti. Sapagkat ang taong nakatingin pabalik sa iyo ay hindi na basta repleksyon. Iyan ay ang iyong nagising na kaluluwa, handa nang magpamalas ng mga himala. Gemini, nabuksan na ang lagusan. Ang tanong ngayon, handa ka na bang tawirin ito? Pagpapamalas at gabay. Gemini, ngayong nakita mo na ang iyong repleksyon, panahon na upang aktibahin ang lagusan, hindi ang nasa loob ng salamin, kundi ang nasa loob mo mismo. Bawat salamin, bawat kumikislap na apoy, bawat bulong ng iyong intuisyon ay matagal nang naghahanda sa iyo para rito. Binuksan na ng uniberso ang daanan, ngunit dadaloy lamang ang enerhiya kapag sinimulan mong kumilos ng may layunin at kamalayan. Tandaan mo ito, nagbabago lamang ang repleksyon kapag ang kaluluwa ang nag-utos. Ang salamin ay nakikinig sa panginginig ng enerhiya, hindi sa mga salita. Kaya ngayong gabi, kailangan mong magsalita sa wika ng enerhiya, ang sagradong dialekto ng layunin, pananampalataya, at ritual. Ngayon, simulan natin ang ritual ng salamin para sa pagpapamalas, isang espiritual na pagsasanay na may inspirasyong Pilipino upang buksan ang iyong panloob na lagusan at akitin ang banal na pagkakahanay. Hakbang 1, linisin ang enerhiya. Bago magsagawa ng anumang espiritual na gawain, ang paglilinis ay sagrado. Naniniwala ang ating mga ninuno na kailangang alisin muna ang baradong enerhiya bago pumasok ang pagpapala. Maghanda ng mangkok ng tubig at maglagay ng kaunting asin sa dagat o ilang patak ng tubig ng niyog, mga sagisag ng kadalisayan at panibagong simula. Punasan ng marahan ang iyong salamin habang sinasabi, "Sa paglilinis kong ito, nililinis ko ang aking landas. Walang dilim ang mananatili kung saan nagliliwanag ang aking espiritu." Habang ginagawa mo ito, damhin ang pagbabago ng enerhiya. Maaaring mapansin mo ang malamig na simoy ng hangin, mahinang ugong, o ang kandilang kumikislap, mga palatandaan na naroon ang iyong mga gabay. Hakbang 2, sindihan ang kandila ng kaliwanagan. Ilagay ang isang puting kandila sa harap ng salamin. Sa paniniwalang Pilipino, ang puting kandila ay sagisag ng banal na liwanag at patnubay. Kapag ang apoy nito ay nasasalamin, nagiging simbolo ito ng iyong dalawang liwanag, isa sa nakikitang mundo, isa sa hindi. Bulongin ang iyong pangalan ng 3 beses, saka sabihin, "Tinatawag ko ang liwanag sa loob at sa labas ko. Ihayag mo ang mga handa ng tanggapin ng aking kaluluwa."
Pagmasdan ang repleksyon ng apoy. Huwag pilitin ang kahulugan, damhin mo lamang. Maaaring mukhang mas maliwanag, mas mainit, o parang buhay ang salamin. Hindi ito imahinasyon, Gemini. Iyan ang tugon ng banal sa iyong pananampalataya. Hakbang 3, tatlong tanong ng paggising. Kapag naging kalmado na ang apoy, itanong sa salamin at sa iyong kaluluwa ang tatlong tanong na ito. Isa, anong katotohanan ang kinatatakutan kong makita? Dalawa, aling bahagi ko ang handa ng ipanganak muli? Tatlo, anong pagpapala ang naghihintay sa akin kapag ako'y nakapagpakawala na? Huwag magmadali. Ang mga sagot ay maaaring dumating bilang mga imahe, pakiramdam, o biglang kaisipan. Ang salamin ay kumikilos sa enerhiya, hindi sa salita. Maging ang katahimikan ay isang sagot, ang kalma bago ang pahayag. Hakbang 4, bigkasin ang iyong afirmasyon. Gemini, ang mga salita ay may panginginig. Hindi tumutugon ang uniberso sa pagdadalamhati, tumutugon ito sa katiyakan. Sabihin ng malakas habang nakatitig sa iyong mga mata. Ako ang liwanag. Ako ang katotohanan. Ako ay nakaayon sa aking banal na layunin. Bawat refleksyon ay mensahe mula sa uniberso. Handa na akong tanggapin ang itinakda para sa akin. Ulitin ito ng tatlong beses. Sa mistisismong Pilipino, ang bilang na tatlo ay sagisag ng katawan, isipan, at kaluluwa. Sa pamamagitan ng tatlong ulit, inihahanay mo ang tatlong ito sa iyong kapalaran. Hakbang 5, pasasalamat at pagpapalaya. Tapusin ang ritual sa pamamagitan ng paglalagay ng iyong kamay sa dibdib. Sabihin ang maikling panalangin ng pasasalamat sa iyong mga ninuno, mga espiritung gabay, at sa unibersong laging nakikinig. Ang pasasalamat ay ang huling susi na nagpapatibay ng pagpapamalas. Maaari mong sabihin, "Salamat sa liwanag. Salamat sa gabay. Salamat sa pagbabagong paparating." Pagkatapos, hipan ang kandila hindi upang wakasan ang ritual, kundi upang selyuhan ang enerhiya. Habang tumataas ang usok, isipin mong ang iyong hangarin ay umaakyat patungo sa langit. Gemini, mapapansin mong may mga banayad na pagbabagong mangyayari pagkatapos ng ritual, mas malinaw na mga panaginip, mga biglaang oportunidad, o panibagong lakas. Maaaring mas maliwanag ang mga salamin, mas maaliwalas ang iyong kutis, mas kalmado ang iyong mga mata. Hindi ito ilusyon, ito ay mga kumpirmasyon ng enerhiya na aktibo na ang lagusan sa loob mo. Naibalik mo na sa ayos ang iyong refleksyon. Ngayon, maaaring ipakita ng uniberso ang kasaganaan sa halip na kalituhan, kapayapaan sa halip na sakit. Sa pamahiing Pilipino, kapag ang iyong refleksyon ay tila mas magaan o iba pagkatapos ng ritual, nangangahulugang nakapagbitiw na ang iyong kaluluwa sa isang lumang bigat.
Ang mukhang nakikita mo ngayon ay hindi na ang kahapon, ito na ang iyong itinadhanang anyo. Ngunit tandaan, kailangang alagaan ang enerhiyang ito. Ipagpatuloy ang iyong koneksyon sa salamin sa loob ng 7 gabi. Bawat gabi, sindihan ang iyong kandila at ulitin ang iyong afirmasyon. Isulat ang anumang panaginip, koinsidensya, o pagbabago ng damdamin na mararanasan mo. Pagsapit ng 7th gabi, mararamdaman mo ang pambihirang katahimikan, parang yakap ng banal na proteksyon. Kapag naramdaman mo iyon, tandaan, ganap ng bukas ang iyong lagusan. Maaaring makaramdam ka rin ng biglang inspirasyon, pagnanais na magsimula ng proyekto, makipag-ugnay muli sa isang tao, o baguhin ang direksyon ng iyong buhay. Iyon ang iyong mas mataas na sarili, ginagabayan ka sa pintuang binuksan mo. Paniwalaan mo ito. Ang uniberso ay hindi nagpapadala ng senyales ng walang dahilan. At kung sakaling muli kang magduda, alalahanin ang mga salita ng ating mga ninuno. Ang salamin ay hindi lang salamin. Ito ay sagradong mata ng kaluluwa. Gemini, tumingin na sa iyo ang iyong kaluluwa sa pamamagitan ng sagradong matang iyon at sinabi, "Handa na ako." Ngayon, ikaw naman ang humakbang pasulong. Tumawid sa di nakikitang pintuan ng pananampalataya. Pakawalan ang takot, pagkakasala, o pag-aatubili. Nagbago na ang refleksyon dahil nagbago ka na. Kaya ngayong gabi, sa iyong huling pagharap sa salamin, ngumiti at bulongin. Ang taong nakikita ko ay ang aking tadhanang unti-unting nagbubukas. At habang kumikislap ang apoy ng kandila, alamin mo ito. Ang lagusan ay wala na sa likod ng salamin. Nasa loob na ito ng iyong puso. Gemini, huminga ka ng malalim. Mahaba na ang iyong nalakbay sa paglalakbay na ito, mula sa takot patungo sa pananampalataya, mula sa refleksyon patungo sa pahayag. Ang salamin na minsang nagdulot sa iyo ng pagkalito ay siya na ngayong iyong gabay. Ang misteryong dati mong kinatatakutan ay ngayoy nagiging kahulugan. Ang liwanag na nakita mo sa refleksyon ay hindi kailanman hiwalay sa iyo, ito ay ang unibersong matagal nang ipinapakita kung sino ka talaga, makapangyarihan, may malalim na pakiramdam, at itinakdang sundan ang mas mataas na landas. Habang isinasara mo ang iyong ritual ngayong gabi, tandaan ito, ang lagusan ay hindi kailanman nasa salamin, matagal na itong nasa iyong puso. Bawat bulong na narinig mo, bawat kisap ng liwanag, bawat malamig na hanging dumampi sa iyong balat, mga senyales ito ng paggising. Nabuksan mo na ang iyong banal na paningin, ang kakayahang makakita lampas sa ilusyon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag marahang kumikislap ang iyong refleksyon matapos ang panalangin, ibig sabihin ay nakahanay na ang iyong kaluluwa sa liwanag. Iyan ang paraan ng uniberso para sabihin ang iyong espiritu ay hindi na naliligaw, natagpuan na nito ang tamang direksyon.
Gemini, hindi ka na nakatayo sa harap ng salamin, nakatayo ka na sa harap ng iyong tadhana. Ngayon, nakangiti na ang repleksyon pabalik sa iyo, dahil kinikilala nito ang lakas na iyong natagpuan, ang pananampalatayang iyong pinili, at ang paghilom na tinanggap mo. Hindi ka na naghahanap ng mga senyales, ikaw na mismo ang senyales. Mula sa sandaling ito, sa tuwing mapapadaan ka sa salamin, huminto ka sandali. Tumingin sa iyong mga mata at bulongin ang afirmasyong ito. Ako ang liwanag, ako ay ginagabayan, at ako ay pinagpala. Ang uniberso ay sumasalamin sa pag-ibig at tadhanang nasa loob ko. Damdamin mo ang mga salitang ito na parang tibok ng puso, banayad, matatag, at banal. At kapag bumalik muli ang pagdududa, dahil minsan, babalik ito, alalahanin mo ang gabing ito. Alalahanin mo ang kandila, ang repleksyon, at ang kapayapaang sumunod. Nabuksan mo na ang lagusan, kailanman ay hindi na ito magsasara. Mananatili itong buhay sa loob mo, gagabay sa iyong mga pagpili, sa iyong mga panaginip, at sa susunod mong yugto. Sabi ng matatandang Pilipino, ang liwanag na nakita mo sa salamin ay ang liwanag na nasa iyo na. Kaya, Gemini, maglakad kang may tapang. Ang daan sa iyong harapan ay hindi magiging hungkag, mapupuno ito ng mga palatandaan, koinsidensya, at mga biyayang hinubog ng gising mong enerhiya. Ngayong gabi, habang ang huling apoy ng kandila ay marahang kumikislap at ang mundo ay humihimbing, ngumiti kang muli sa iyong repleksyon. Sapagkat ngayon, kapag tumingin ka sa salamin, hindi mo na hinahanap ang lagusan. Dahil tinawid mo na ito.